Sa gitna ng patuloy na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea, tatlong malalaking galaw ang sabay-sabay na gumugulo sa balanse ng rehiyon: ang pagkalat ng Japan ng kanilang makabagong submarino, ang paglapit ng inaabangang South Korean KF-21 fighter jet sa Manila para sa posibleng pagpasok sa Philippine Air Force, at ang mas agresibong hakbang ng Pilipinas at mga kaalyado upang pigilan ang patuloy na konstruksyon ng China sa paligid ng Scarborough Shoal. Sa bawat pangyayari, malinaw na hindi na basta nanunood ang mga kasali sa rehiyong ito. Iba na ang tono, iba na ang galaw, at mas kapansin-pansin ang paglipat ng mga bansa sa mas matapang na posisyon. Unang gumulat ang ulat mula sa Japan na nagpakalat sila ng isang bagong generation na submarino na highly silent, may advanced sonar system, at may kakayahang mag-operate ng matagal sa ilalim ng dagat ng hindi madaling madetect. Kilala ang Japan bilang isa sa mga pinaka-advanced na bansa pagdating sa naval technology, at matagal nang nangunguna sa paggawa ng mga ultra-quiet submarines na kayang makipagsabayan sa mga kakayahan ng Amerika. Ang pagpapakalat ng Japan ng ganitong uri ng submarino sa Indo-Pacific ay malinaw na mensahe: hindi sila papayag na solohin ng China ang karagatan. Ayon sa mga analista, ang paggalaw na ito ay bahagi ng Joint Deterrence Strategy kasama ang Pilipinas at Estados Unidos, lalo na at pumapalo na sa pinakamataas na antas ang provocation ng China sa WPS. Habang nangyayari ito, dinala naman sa spotlight ang KF-21 Boramae ng South Korea matapos kinumpirma na ikinoconsider ng Philippine Air Force na ito ang magiging susunod na multirole fighter jet ng bansa. Kilalang mas mura ngunit halos kapantay ng capability ng F-35 at F-16V, ang KF-21 ay nakikita bilang pinaka-practical at pinaka-strategic na opsyon para sa Pilipinas. May kakayahan itong magdala ng advanced armaments, may AESA radar, may stealth features, at higit sa lahat, maagang naipapadala kumpara sa ibang Western fighters. Inaasahang magsasagawa ang Korean Aerospace Industries, KAI, ng high-level demonstration flight sa Manila bilang bahagi ng negotiation, at ayon sa ulat, handang magbigay ang South Korea ng flexible financing, training, at maintenance package na siyang pinakamalaking konsiderasyon ng AFP Modernization Program. Kung papasok ang KF-21 sa Pilipinas, iyon na ang magiging pinakamodernong fighter jet sa buong kasaysayan ng bansa. Hindi lang ito dagdag lakas sa Philippine Air Force, ito ay isang malaking mensahe sa China na hindi na basta magpapahuli ang Pilipinas sa teknolohiya.
Kung ikukumpara, ang kasalukuyang FA-50PH ay subsonic light combat aircraft, pero ang KF-21 ay full multirole fighter na kayang makipagsabayan sa mga J-10C at J-11B ng China. Kaya naman malaki ang interest ng mga eksperto sa pagbisita ng KF-21, dahil kung tuloy ang kontrata, magbabago ang larong militar sa WPS para sa Pilipinas. Samantala, pinakamatindi sa lahat ang nagaganap ngayon sa Scarborough Shoal. Sa loob ng ilang linggo, lumalabas ang mga satellite image na nagpapakita ng patuloy na pagtatambak ng China ng mga bagong istruktura, floating barriers, at dredging activities na tila nagpapahiwatig na nagtatayo sila ng panibagong artificial island. Ito ang pinakamatapang na hakbang ng Beijing sa lugar mula noong 2012. Ngunit hindi na ito pinapanood ng Pilipinas. Sa koordinasyon ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, at Estados Unidos, nagsimula ng magpatupad ang bansa ng mas agresibong maritime patrols at joint monitoring missions para hadlangan ang anumang pagtatayo ng permanent structure ng China sa shoal. Maging ang Japan at Australia ay nagpahayag ng suporta. Ang Japan Maritime Self-Defense Force ay naglabas ng pahayag na handa silang tumulong sa domain awareness at maritime intelligence sharing. May ilang ulat din na nagsasaad na ang bagong submarino ng Japan na ipinakalat ay posibleng nakapwesto para subaybayan ang mga galaw ng Chinese vessels sa paligid ng Scarborough at iba pang choke point sa South China Sea. Hindi raw lamang nakatuon ang Japan sa sarili nilang territorial issues, kasama rin sa misyon ang pagpapanatili ng stability ng rehiyon at pagprotekta sa freedom of navigation. Habang lumalakas ang presyon sa China, unti-unti namang lumilinaw ang bagong taktika ng Pilipinas. Hindi na lamang Coast Guard versus Coast Guard, ngayon, mas integrated na ang galaw ng buong defense network. Gumagana ang trilateral cooperation ng Pilipinas, Japan at US, habang patuloy ang pakikipagtulungan sa South Korea para sa modernization ng Air Force. Ang dating kulang sa pondo at teknolohiya, ngayon ay nagbabago ang direksyon. Ngayong mas malakas ang suporta ng mga strategic partners, nagkakaroon ng mas malaking leverage ang bansa para tumayo ng matatag laban sa unilateral actions ng China. Isa pang mahalagang bahagi ay ang pagkilos mismo ng mga mangingisdang Pilipino. Sa kabila ng harassment ng China, nagpupumilit silang makabalik sa Scarborough dahil bahagi ito ng kanilang kabuhayan. Nakikipagtulungan ang PCG at BFAR sa pagbibigay ng mas malaking escort presence upang masiguro na hindi mabubulabog ang mga Pilipinong mangingisda.
Ang pagbabalik nila ay hindi lamang simpleng pakikipagsapalaran, ito ay makasaysayang simbolo na hindi bibitawan ng Pilipinas ang sariling teritoryo. Kahit sa diplomatikong arena, mas matapang na rin ang posisyon ng bansa. Hindi na lamang strongly worded statements ang sagot sa harassment. Ngayon, may kasamang disclosure ng video evidence, real-time reporting, at pagdadala ng mga insidente sa international community upang makita ng mundo ang ginagawa ng China. Ang approach na transparent at open reporting ay isa sa mga dahilan kung bakit mas maraming bansa ang pumapanig sa Pilipinas at tumatawag sa China na tumigil sa provocation. Habang lahat ng ito ay nangyayari, ramdam ang pagbabago sa buong Indo-Pacific. Ang pagkalat ng Japan ng submarino ay nagpapakita ng readiness nila na protektahan ang maritime routes. Ang pagdating ng KF-21 sa Manila ay nagbubukas ng panibagong kabanata sa Philippine Air Defense Capability. Ang pagtatangkang pigilan ng China sa Scarborough ay malinaw na paninindigan ng Pilipinas at mga kaalyado na hindi papayag sa militarization ng lugar. Sa kabuuan, ang mga nangyayaring ito ay tatlong bahagi ng isang mas malaking larawan: ang pagbuo ng isang mas matatag, mas integrated, at mas handang koalisyon laban sa anumang pagtatangkang baguhin ang status quo. Sa huli, ang tanong ay hindi na whether may mangyayaring pagbabago sa rehiyon, kundi how far ang magiging epekto nito sa balanse ng kapangyarihan. Kung ipagpapatuloy ng China ang konstruksyon, siguradong mas lalakas ang resistensya mula sa mga bansang naapektuhan. Kung papwesto ang Pilipinas sa mas modernong air at naval capability, mas titibay ang depensa ng bansa. Kung magpapatuloy ang strategic alliance ng Pilipinas, Japan, US at South Korea, mas titindi ang pressure sa China. Ang malinaw ngayon, hindi na panahon ng pananahimik. Panahon ito ng matatag na hakbang, matalinong estratehiya, at kolektibong depensa para sa kapayapaan at soberanya.